Yun mga Lodi, so what's up? Ah, so seven, uh, ano na ng umaga mga Lodi. So kanina pala sa bahay nakakuha tayo ng papunta rito sa barangay. Alright. So yun, so two hundred din na binigay. So dahil kape lang tayo at di pa tayo nag-almusal, baka may pansit dito kay ma uh, mag-almusal muna tayo. Mag-aabang-abang ng booking natin mga Lodi. Yun, malapit tayo sa Jollibee at Save More Paliparan. Ano ba ito? Ah, uh, ang alam ko ano yan eh, I T A P. Uh, pero Save More, Save More. Alright, so mga Lodi, so abang-abang tayo dito mga Lodi. Hopefully sana meron. Alright, so one down na tayo, one down. So Monday ngayon, ano ba ngayon? April twenty-two nga ba? So yun, hanggang bukas pa tayo kasi pag Monday ginagawa na natin twenty-four hours tayo mga Lodi. Alright, so diretso na tayo magsusundo ng six A M sa Lorica kay Melissa J. Author. Yon, alright, one down. Kahapon pala bumiyahe kami ni Missus kasi merong ano yung regular ko na papuntang Fairview. So four hundred fifty rin yung mga Lodi, mga uh, chichirya, mga pagkain ang pinadala na dry goods. Yun, alright. So tapos nasabayan namin ng isang uh, papunta Mandaluyong, two hundred thirty-five, pinang ano rin namin, pinang lunch pagdating sa Fairview mga Lodi. Pag galing ng Fairview, nakakuha tayo ng isang two twenty-seven. Eksaktong eksakto, walang labis, walang kulang ang binayad. Papuntang Bacoor, Panapaan. Tapos ang pangalawang booking natin, nakakuha tayo ng papuntang Silang sa Balubad sa halagang three sixty-one. Yun, alright. Dahil nakarating kami ng Silang kahapon, so nagbuko muna kami ron bago kami umuwi sa bahay mga Lodi. Okay, alright. Kahit pa paano, nakapag-generate tayo kahapon ng income na seven hundred pesos na uh, nailabas na natin ang ating pinanggastos na gasolina. Ay pangkain pa namin ni Missus, nakapagbuko pa kami. Alright, so may pangbili, may pamalengke din siya ngayong araw na to hanggang bukas mga Lodi. Tingnan natin kung ano ang pagkain dito ni nanay. Alright. Ano, pansit?
Pansit. Ano yan?
Alright.
Sopas?
Pansit na lang. Pansit. Pabalot. Magkano?
thirty-five.
Okay, sige.
Pansit daw, pampahaba ng buhay. Pagbuo. Totoo ba yun? twenty-five.
Malakas na.
Yun. Alright, so pansit. Ah, di.
Lahatin ko na.
Ako lang kasi kakain, kakainin ko lang sa plastic. Walang almusal eh. Ah, nilahat mo na talaga? Yan o.
Bayan.
Uli.
<laughs>
<laughs> Sa'yo na yung natira. Yun.
Bayad na ni Kuya. <laughs>
Ah, sa'yo na yung natira. Alright. Yon mga Lodi, so nagsunod-sunod yung ating booking mga Lodi. Nakailan ba tayo? one, two, three, apat na booking na tayo mga Lodi. So may gross income na kagad tayo, one thousand two hundred. At alas diyes pa lang ng umaga mga Lodi. So dito tayo nag-drop off mga Lodi. Ng van na yan. So document galing ng San Andres tayo. Uh, two sixty-five yun pero binigay nung uh, nag-book ay three hundred pesos din. So dahil malilim tayo dito mga Lodi, oh. Dito muna tayo mag-abang-abang ng booking natin. So kakainin ko dyan, oh. Di pa natin nakakain. Alright, yun. Napakapalad natin ngayong umaga mga Lodi. Biruin nyo, six thirty tayo nakapag-umpisa ng booking, nakakuha. Apat na booking na tayo mula hanggang ngayon. So one thousand two hundred mga Lodi. So napakapalad natin. Alright, so gross income yung mga Lodi. So kung ibabawas natin yung gas sa top up natin doon mga Lodi, so mga net income natin doon ay uh, mga eight hundred pesos mga Lodi. Alright. Yon mga Lodi, so update tayo mga Lodi. Doon pala sa may paliko mga Lodi. So nakakuha tayo ng delivery papunta dito sa Bernabe uh, Phase three, you know. So nasa Bernabe Daycare Center. So nag-drop off tayo dyan lang sa may tapat niyang basketball court. Okay. Mag-aantay-antay mga Lodi. So tanghali na din mga Lodi. So as usual, sobrang init na uli. So dito tayo sa ilalim ng puno. So pahinga muna tayo bago tayo uminom ng tubig natin mga Lodi. Alright. So kahit paano lima delivery yung nakuha natin kanina mga Lodi. So lechon yun, parang isang kilong lechon. Alright. Yun, update tayo mga Lodi. So nandito tayo sa Caltex Gas Station dito sa may Sucat Road. Alright, sa harapan nito Santana Grove mga Lodi. So kumuha muna tayo ng pagkain natin. So omelette na lang pagkain natin mga Lodi. Alright. Mainit.
So yun ang pagkain natin mga lodi. Uh, busog meal, tuna omelette. Alright. Uh, siyempre bumili na rin natin, bumili, nabulol tayo, bumili na rin tayo ng tubig natin mga lodi. So tamang-tama pagkakain natin, uh, nakapag-relax na yung katawan na tayo makainom ng tubig. Okay, alright. So kahit pa paano mga lodi, kanina kumuha tayo ng dalawang less than one hundred. Tapos nagtuloy-tuloy na. So kahit pa paano meron na tayong walong booking mga lodi. So nakabili tayo ng pagkain natin. Meron tayo dito mga, ang gross income natin dito mga lodi. Uh, tingnan natin gross income natin. Meron tayong one six, may barya tayo dito na one hundred, yung tigbe twenty, itinatabi natin. So may one seven tayo. Nakabili na tayong tubig at pagkain natin mga lodi. Alright. So gross income natin one thousand seven hundred. Alright. So ah, meron pa pala kanina GCash. So ba, bali one eight na rin tayo mahigit mga lodi. Alright. Ang gross income natin. Alright. So kain muna tayo, kain. Yon mga lodi. So what's up? So kahit papaano meron tayong sampung booking mga lodi. Kasi kanina nasa Parañaque tayo, nakakuha tayo ng McKinley. So two hundred thirty-three rin yun mga lodi. Tapos McKinley, nakakuha tayo na papunta rito sa Santol, uh, Santa Mesa, Manila. So off na yun, no, sa may kulay uh, ube na yun, kulay old rose na yun na building mga lodi sa self-residence. So dito tayo sa Malilim Santol. Yun, alright. So na Columbian International Tower. So okay, alright. So dito na tayo mag-abang-abang mga lodi. So kahit pa paano may sampung booking na tayo mga lodi. Siguro may gross income na tayo. Ang cash natin kasi nasa two thousand one hundred fifty mga lodi. Yun, alright. So yun. So mag-abang-abang tayo dito mga lodi. Kahit mapupuntang Fairview, Novaliches, kukunin na natin pagpunta rito dahil uh, malapit na tayo mag-gas. Doon tayo mag-gas kasi medyo mura-mura. Magpo-full tank tayo doon mga lodi. Yun, alright. Wala kasi tayong GCash eh. Kukuha sana tayo kahit dalawang lalamove. So antayin lang tayo ng booking kahit mga papuntang Cubao. Alright. Kahit GCash yung ano mga lodi. Ang um, payment kukunin natin para ilalagay natin si sa isang apps natin kasi negative siya mga lodi. Alright. So pang-abang, abang, abang. So may rider kasundo doon sa una mga lodi. Alright. So tayo dito. Alright.
Yon mga Lodi, so what's up? So kanina nasa Caloocan South tayo kanina mga Lodi. Tapos lumipat tayo sa may Banawe, nakakuha tayo doon. Uh, ng pasahero natin papunta dito sa Taytay mga Lodi. So nandito Gold Taytay. Natin si Uncle John. Yon, Uncle John. Ayan yung way Taytay Diversion Road mga Lodi. So paano meron na tayong fourteen book booking mga Lodi. Yung papunta rito sa Taytay, kinuha na natin. Uh, GCash payment three twenty-five, eksaktong eksakto talaga, walang labis, walang kulang. So okay na rin yung mga Lodi kasi magtatap up din tayo sa uh, isang araw pagbiyahe natin. So goods na rin yung mga Lodi. Yun, alright. So dito mag-abang-abang tayo mga Lodi, subukan natin ang kapalaran natin dito. Uh, hopefully meron mag-book na papunta ng ano, uh, papasok ng Manila, Quezon City, Ortigas or Cubao mga Lodi. Yun, alright. Kahit Malate, basta mga pabalik. Alright. Yun mga Lodi, so good morning. So update tayo. So kanina natagalan tayo sa Cainta magantay, pero kahit papaano nagtuloy-tuloy tayo mga Lodi. Mula nung nagpalit ang petsa kaninang midnight, eh, nakalima naman na tayo kahit papaano mga Lodi. Kahit pa isa-isang daan, walang problema sa atin yan. So meron na tayong total na twenty rides mga Lodi. Alright, so nandito tayo sa McKinley ngayon dahil kanina galing tayo ng Vitalis Compound, nakakuha tayo ron papunta rito one thirty-four pesos. So binigay naman ni Madam ay one fifty. So goods na goods na yung mga Lodi. So nito Wells Fargo. So yung layo kasi susundo tayo mamaya sa Lorica sa anak ko ng six A M. So nasa forty-six pesos na lang ang ating uh, top up wallet. Yun, alright. Pwede pa naman tayo makakuha nun na one hundred plus or two hundred, mga ganun mga Lodi. Hanggang two hundred thirty pesos yun. Pero hindi, kung masyado malayo, di na natin kukunin mga Lodi. Alright. Yun. Pero kung mga Bacoor yun, pwede pa rin natin kunin yung mga Lodi. So mga two hundred plus na Bacoor galing dito, meron ba? O Las Piñas. Yun. Kasi mga Las Piñas, Parañaque yan pwede natin kunin. Pagbalik naman natin ng uh, Diokno Boulevard doon sa may ano, sa may M O A, medyo malapit-lapit lang mga Lodi. Alright. Pwede nga pa Quezon City mga Lodi. Yun. Uh, abang-abang tayo mga Lodi. So maya-maya nito baka may mag-uwian na kasi alas kwatro na mga Lodi.
Alright, so ang daming rider dito mga lodi. Ang iba tulog na. So meron ding mga rider na ko, no? Alright. Yun, no? Yun, no? Mga rider. Ayun, no, mga rider. Pati kotse na Grab, oh. Grab at taxi na dyan mga lodi. Alright. Yun, good morning sa bumabakbak ngayong umaga mga lodi. So keep safe, ride safe, at stay safe sa ating mga lodi. So kanina yung uh, daytime mga lodi, sobrang init. So hang, kanina naka dalawang litro halos tayong tubig. Tas uh, nung gabi na kumain tayo, bumili na naman tayo isang litro. So three liters of water ang uh, nainom natin sa twenty-four hours mga lodi. So uh, siyempre hindi naman tayo uminom biglaan pagkagaling tayo sa init. So kailangan tayo mag-relax muna sa malilim. Tapos uh, ang inom, ang estilo ko ay unti-unti lang. Hindi ko binibigla. Parang sip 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 lang muna. Alright. Good morning, good morning. Yon mga lodi, so good morning, good morning. Nasa, nasa bahay na tayo. So puyat, puyat. Puyat ang nagpang-araw hanggang panggabi. Yun, tas pang-araw na uli ang uwi. Yun, alright. So pagkain, oh. Miswa na may patola.
Kain ba ng mahirap yan?
Ah, pagkain ba mahirap? Ang simpleng mamamayan. Yun, alright. Siyempre nag-aabang si Pri. Primo, nag-aabang ka na naman, oh. Hindi pwede ito sa'yo sa bawo. Yun, okay. Alright, so hanggang dito na lang mga lodi. So, bahala na kayo. Okay. Peace. I'm out. Puyat na puyat.